Tingnan nyo to mga lodi. Ganito daw ang gagawin kapag nawala yung susi ng iyong padlock. Lalagyan lang nung ulo ng palito ng posporo. Ilalagay doon sa butas ng susian. Tapos pag sinindihan, kusa nang natatanggal yung lock. <laughs> Totoo kaya yun? So titingnan natin kung legit yun. Susubukan natin. O paalala lang, bawal gayahin ng mga bata. Okay, let's go! Ito na yung ating kailangan, itong padlock at saka posporo. So, <laughs> eto na mga lodi ha. O, ayan, nakalaki ano, bubuksan natin. Yan, nabuksan na siya mga lodi. O. Yan o, ha. So, ilalak na ulit natin to, okay? Yan. Nakalak na siya mga lodi. So, titingnan nga natin kung legit yun na pag nilagyan nitong posporo eh, pag sinindihan eh, kusa na siyang matatanggal yung lock ano yung mga lodi oh. So okay, simulan na natin to mga lodi. Ito na. Yan. So isa-isahin na natin alsan itong ulo. <laughs> Ulo, yan. Okay. At isa-isa ko na nga tinanggalan niya ang mga palito ng posporo yan mga lodi para mailagay na natin doon sa lagayan ng ating susi. Ano? <laughs> Yung mga lodi, yan eh ah. Tanggal ko na lahat ng ulo ng palito. Yan, nandito na yung lahat ng kulay pula. So ang gagawin naman natin ngayon ay, yan, dudukdukin natin para mapino, ma para mapino yung pagkaka, yung pagkaka. <laughs> Para pino yung ilalagay natin dito sa padlock. Yan. Yung mga lodi, ito okay na. Pwede na natin ilagay dito sa ating padlock. So ilalagay na natin. Yan. Yan mga lodi ha. Lagay na natin. Ah, tapos sisiksikin natin ng ayos. Yan, siksikan natin. Yan. Yan. <laughs> Sana gumana yung mga lodi no, para hindi tayo maputol. Yan. Okay na siguro to. Kasi sisiksikan pa natin ang ulo ng palito para sa pagsisindi. So okay na. Tatanggalin ko na yung labis. Yan. Yan mga lodi. Yung mga lodi, ito na. Nalagyan ko na ng isang palito dito sa kanyang butas na doon sa su su <laughs> su su <laughs> su ng susi. Ano. So ito. Kasi yung napanood natin, bigla siyang gumayon na no mga lodi. So ito na, the moment of truth. Yan ang mga lodi ha. Oh. In three, two, one, the moment of truth.
Oh. Oh. Wala. <laughs> Mga lodi, wala naman. Budol. Sabi na nga, budol na naman. <laughs> Wala na, nakalock pa rin siya, mga lodi, oh. <laughs> Wala. <laughs> Oh. <laughs> Wala, mga lodi, sabi ko na kapag budol na naman yan, oh.